Hello guys, good morning sa lahat. So, may papakita lang ako sa inyo guys. Ito, dito kami kinasal ni Missus dati. Nung nag-wedding kami noon. Diyan. Diyan banda yung, yan, diyan banda yung, yan sa may kahoy na yan. Diyan banda yung parang ano, parang altar na ginawa. So, malapit siya sa ilog guys. Malapit siya sa ilog. Yun oh, may ilog dito guys. Pakita ko sa inyo guys ha. Kita ko sa inyo yung ilog. Ayan guys, yung ilog. Ilog, ilog yan. Ayan oh, ilog. Ah! Galing pa sa itaas yan. Hindi ko lang alam kung pwede maligo dyan. So itong lupa na to guys, nabili namin to guys. Nabili na namin to ni Missus May boundary dito eh. Ayun oh, may ano na, may muhon na ba? May muhon na. Doon oh. Ayan, paangat. Ayan. Ah. So blessing talaga siya guys kasi napasa amin din talaga tong lupa na to. Parang historical din. Historical din namin sa amin siya kasi dito kami kinasal. Dito yata yun. Parang dyan. Malinis pa yan dati. Nilinisan yan dyan. Yan. So nabili na namin tong lupa na to guys. Develop na lang namin to pagka magkapera kami. Kasi wala pa kaming pera ngayon. Magpapagawa pa kaming bahay. Pero at least sa amin na, di ba? So yun lang guys.